Good evening sa tanan. Mayong gabi eh, manihapon ta ninyo, manihapon sa man ni akong suga eh. Grabe ka light ang suga. Oh. Mga unta na tay ginamos from Philippines pa ni siya, no. Mara oh. Kaon ta ginamos ang nagkuan ani, special shout out kay Manang Lilia Surtida ug kay Nang Marsing nga Surtida. Daghan kayong salamat sa ginamos nga inyong gihimo na wala na ko ni gihatag sa ano. Ako gining gidala diri, no. Na maos na kayo. Na sila ni giunay gini sila nagkuan, giunay gini nila gihimo. No, presko pa kayo ang isda oh. Tanawa ninyo. Oh, di ba? Fresh na fresh pa ang isda. Kaon ta ninyo mga unta. Akong sudan kay kuan katong okra ganiha. Tayo na ginamos. Mga unta ninyo. Unsa man po niyo akong kuan nga. Da daw ka be? Grabe ang suga mo diri eh. Silaw kayo. Hoy. Hindi daw. Sulaw kayong suga. Saba kayong kan. Ito niya, langgam. Hilam. Mga alaga pa natulog. Oras dire kay mag alas 10 na sa gabi. Nung Marsing, nang Lilia, karon pag ako nakawin inyong kan. Inyong ginamos. Yung gahimo. Lami unsa na kay sili. May sili dire. Di plastas balay nga. Mamukpo lang ta sa tugaran.
Anong langgam saba kaya? Okra. Saba kayo. Lima. Congratulations dahil kay kabayan, no. Ang sikat na rin nga nag-extra sa kwan sa drama sa Kuwait nga ano, teleserye. Pagkasurtihan, kabayan. Giday ta mawad ang pag-asa. Kung swertihon ta sa tuwa na gyud ang swerte, maabot ra gid ay. Kaya gugugol lang tani. Ang gulay kay pait kay yung dahon sa palaya. Nagdala ko dahon sa palaya. Gikan Pinas. Akong gi-preserve. Gibutan ako sa freezer. Magulay ko ako lang kuhaan. Sagol. Pait naman pod. Puro naman ang frozen mga pagkaon dire. Way presko. Di man ta kaadto diri palengke nila gawas ang mag-day off ta kay adto ta sa Pilipini store. Kulaw ka itong background, no, kaya ato ang cellphone. Mara siya. Portahan na siya. Kusina ko nagkaon kay sa kwarto. Daghan kay mga akrats dito. Mga ko kaon. Ah. Solve na pod ang atong panihapon. Ang panihapon sa OFW dress Kuwait na. Ano ito mga kami sa kaon kayo. Gusto na mabuang ta, layo kay sa atong pamilya.
Di na ko diet-diet ron. Masakit tawa, matabang na to. Diba? Man na. Maroto, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Sa special kayong salamat sa akang bagoong. Gamay na lang jud siya. Salamat ang video niya. Bye-bye. Gamual ba? Gamual, gamual. So, bye-bye. Bye-bye. Bye.